Good evening mga ka-privacy! Welcome back to another episode ng Privacy in the Spotlight. And this month, October po, we are celebrating Cybersecurity Awareness Month. Kaya ang kasama natin ay syempre isang expert from the C I C C, si Sir Robert Paguia. Sir Robert, Obet, kamusta po kayo?
Okay naman, Roren. Ah, magandang gabi po sa lahat po ng ating mga tagapanood at tagapakinig.
Ayan. Of course, may kasama din po tayo from the Complaints and Investigation Division of the National Privacy Commission, si Attorney April. Kamusta po kayo?
Hello. Hello, ah, good evening sa inyong lahat.
Ayan. So, ano no, pag-uusapan po kasi natin dito yung mga cybersecurity na mga concerns. Kasi, syempre, marami ng technology ngayon. No? Cyber, cyber, puro online lahat. Banking, pati nga classes. So, ang daming concern ng mga tao, especially doon sa mga accounts nila. But before we start, siguro maganda pong ma- ma-determine natin ano ba yung over, uh, overlap o yung connection ng C I C C at ng National Privacy Commission. Kasi we are under the same mother agency, D I C T, no? It's not under, it's attached agency po tayo lahat. Pero anong pinagkaiba ng C I C C at ng N P C? Sir Robert, ano bang mandate ninyo?
Well, sa as uh, the agency name implies, uh, ang ahensya po namin ay Cybercrime Investigation Coordinating Center. So kami po ay kung nag-handle po ng mga pa- prevention po as far as cybercrimes are concerned. So kung pwede nga naming ma-prevent or masuppress ang mga commission ng cybercrimes, yun yung ginagawa namin. And uh, isa rin sa aming mandato is yung makipag uh, coordinate, makipagtulungan sa iba pang mga ahensya ng gobyerno na sa paglaban nga sa cybercrimes that katulad ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group or yung P N P A C G, pati na rin yung National Bureau of Investigation Anti-Cybercrime Unit. So, being, being, being a, con- a coordinating center nga, kami yung uh, tumatanggap halos lahat ng mga complaints and then kami yung initial evaluation and then we farm it out to concerned agencies.
Pero you do in
Nakas- nakasama ang National Privacy Commission.
you do investigation?
Well, yeah, pwede mag-complain sa amin.
Pwede mag-complain po sa inyo?
What we do is initial evaluation actually. Hindi talaga investigation kasi nga uh, under the law, yung R A one oh one seven five or the Cybercrime Prevention Act of twenty twelve, Uh, dalawa lang yung na-identify doon na law enforcement authorities, and these are the P N P and the National Bureau of Investigation. Ang C I C C together with the Office of the Cybercrime ng uh, Department of Justice are what is, what are considered as competent authorities.
Okay, competent authorities. So, Attorney April, ano naman yung kinalaman natin dito kasi cybercrime? Pero ano, saan pumapasok yung National Privacy Commission?
Um, pumapasok yung sa National Privacy Commission 'pag meron ng personal information, sensitive personal information na involved. Tapos, um, susunod namin na susunod natin na titignan diyan is kung merong processing.
So, ibig sabihin, kahit cybercrime siya, pwede siyang pumasok pag may personal data.
Yes, 'pag may personal data and may processing.
Pag walang, pag walang processing of personal data, ano pong ginagawa natin?
Usually 'pag gano'n na 'pag upon evaluation wala namang processing ng personal information, nire-refer namin 'yan sa ibang relevant agencies tulad ng C I C C.
So, parang in-evaluate din natin, no? And then, we help them kung saan po kayo lalapit.
Yes. Yes.
Kasi hindi natin mandato sa National Privacy Commission pag walang personal data na process, hindi natin may, limited yung ating power.
Actually, ah, Ma'am Lauren, maraming nalilito diyan, eh. Kunyari na lang sa mga O L A cases, akala nila 'pag harassment, oh, nag yes, napupunta sa atin.
Mm-mm. Napupunta sa atin. Oo. Ang daming parang harassment, pati yung um, interest rate, parang ganon.
Mm, mm.
But actually, if it's personal data, yun lang yung ating pwedeng mandate.
Yun lang yung sakop natin.
Okay. So, ayan. So, meron kasi dito mga tanong regarding nga sa mga Facebook accounts, bank accounts, no? Simulan natin po sa isang empleyado. So, we gathered questions from um, our Facebook comment section. Meron din sa mga Instagram and also may mga sa ating emails. So, ang tanong dito, may isang empleyado na nag-message kasi sa Facebook natin, sa N P C, ginagamit daw niya ang iisang password for work email, for online bank account, sa kanyang social media accounts, kasi mabilis siyang makalimot. Ano ba yung risk pag ganito, Sir Obet?
Well, uh, una, sabi nga ng mga data privacy practitioners as well as mga cybersecurity practitioners, it's a big no-no na magkaroon lang tayo ng isang password for all our bank accounts and social media accounts. Anong risk? Ang pinaka-risk kasi nito is, alam natin yung mga hackers, they would really try to uh, hack into the password natin. So pagka na-hack yung password natin, ano ang mako-compromise? Ang mako-compromise, hindi lang yung ating bank account, kundi lahat po ng ating mga social media accounts na ginagamit natin yung password na yun. So ang main risk talaga is, pag na, uh, yun nga, na-hack yun, lahat na ng ating mga accounts, be it social media accounts, email accounts, bank accounts, and others, ay talagang mako-compromise na. That's why we, in the Cybersecurity, uh, Cybercrime Investigation Coordinating Center, we always tell people na Mag-maintain tayo ng mga iba't ibang mga password sa ating mga social media accounts at saka din sa ating mga bank accounts. Sabi niyo po, makakalimutin kayo, isulat niyo po sa isang secure na, na papel, at tapos i-store niyo sa isang secure na lugar para lang na yung tipong kayo lang makakakita nun, para pagka nga nakalimutan ninyo, at least puntahan niyo or bisitahin niyo yung kung sa cellphone man yan or kung sa laptop man yan or desktop, para nga ma-remember ninyo.
Kaso nakalimutan niya rin kung <laughs> saan niya nilagay.
Talagang mag- yun ang problema lang, oo.
Oo, yun nga lang din yung problema. Attorney April, may mga nare-receive ba tayong ganitong complaint sa N P C? Or meron na kayo na-investigate or dahil sa mga passwords?
Yes, kadalasan ganun din yung sinishare niya tapos kumakalat yung password niya. Kaya kami, ang mai-a-advise namin dyan, gumamit kayo ng multi-factor authenticator. And kung makakalimutin ka, aside dun sa pagsulat, kasi syempre yung iba techie na, gumamit ka ng ano, password manager. I think meron sa mga Mac, yes, meron.
Um, apps, may mga apps.
May mga ganun.
Uh,
So, isahan na lang yun na kumpol.
actually, gusto ko lang i-share kasi sa National Privacy Commission, uh, medyo ako nagre-reklamo ko, pati ako <laughs> hindi maka, sa sobrang strict nung ano natin dito, security sa emails, pati ako hindi makapag log in <laughs> minsan.
Log in.
So, kailangan mo talaga meron tayong O T P, meron din tayong multi-factor authentication.
Mm. Mm. Maganda yung ganun.
So, ganun po sa amin sa N P C. So, ayun no, kasi ang hirap kasi ang daming risk na pwedeng mangyari. So, meron din dito, speaking of O T Ps, meron naman dito, nagtatanong, online seller siya, and naka-receive siya ng email na mukhang galing sa bangko niya. So, parang siguro, parang mga phishing, you know. Humihingi ng O P, O T P at account details. Sinagot daw niya agad. Kasi syempre, from the bank. Pero after thirty minutes, na-lock yung account niya. Ano ba dapat niyang gawin, Sir Obet?
Well, una kasi, pagka meron tayong natanggap na email, uh, allegedly from a bank or from other financial institutions, tingnan talaga natin yung sender. Uh, like ako, katulad ko, Koren, I experienced one time, galing daw sa B D O Unibank yung email. Pero nung tiningnan ko yung sender, ang extension niya is dot I N. So sabi ko, galing to ng India. So paano siya nang, nang, ano, nangyaring B D O Unibank siya, pero galing siya ng India. So nung nakita ko na hindi siya talaga from B D O or from the bank, dinelete ko na lang talaga yung, yung email. Kasi nga, may, nakita ko din merong link na kailangan kong i-click. Kahit sa text, ha, yung smishing na tinatawag. Meron ding mga smishing na papadalan ka ng text na meron ding link na kailangan mo i-click. So, una, yun nga, i-check talaga natin kung sino yung sender. Yung email address, tingnan natin. Pangalawa, yun nga, uh, pagka may click na, uh, may link na kailangan i-click, then most often than not, that's a phishing email or smishing text. Huwag na natin siyang i-click.
Attorney April, may na-encounter ka na ba na ganitong parang nagpumunta sa atin, nag-complain?
Marami. Unfortunately, ang hirap Alam mo, i-blame yung bangko kasi nagbigay ka ng O T P eh. So in short, authenticated lahat, valid yung process. Ayun yung mahirap doon.
So, more on kailangan prevention palagi yung ano.
Yes, prevention talaga. Lagi mong titignan yung links. Usually naman, ako, ah, na-train na siguro yung mata ko. Makikita mo parang kakaiba yung links, tapos yung grammar dun sa message, iba, medyo off. Ayun, yun yung mga tinitignan.
Or kuminsan, nagdo-double eye or kasi hindi
Nag- Yes. Pero
Yes.
mapapansin, na parang gano'n.
ang napapansin ko ngang problem ngayon, kunyari sir, yung magme-message ang B D O, dun din magse-send yung, I mean, yun din yung name niya.
Yeah. O yun yung, oo, yun yung tawag daw nila is spoofing.
Ayun yung nakakatakot dun.
Parang may nas, may na-receive ako one time na message from, from my ano, telco provider. Tapos, may link. Tapos sinasabi, oh, meron ka ng two thousand three hundred forty-three points. Click this link. Uh, na expiry, di ba, na awards. So, pag, pag-click ko ng ganun, tapos parang legit. So, ako naman, kasi gusto ko ng free na air fryer. <laughs> Kasi gusto ko ng free na air fryer. Clinic ko rin. Tapos, tapos na-realize ko, wait lang, iba yung telco provider ko. <laughs> Bakit ako nakaka-receive ng ganito? So, merong ganun. So, Sir Obet, kayo kasi, ano, anong pwedeng gawin pag nakapag-login ka na, nabigay mo na yung lahat ng account mo?
Well, ah, unfortunately, pagka kasi nakapag-login ka, na-provide mo yung O T P mo and other account details, medyo mahirap na ma-recover. Pero, ah, hindi ko alam kung aware kayo, there was this, ah, isang senior citizen, di ba, na nabalita nung just a month ago, na sinabi, yun nga, allegedly, meron daw siya natanggap na call from, ah, an S S S employee. Tapos yun nga, may hiningi sa kanya ng mga account details niya as far as his S S S is concerned, at nalimas talaga yung pinaghirapan niyang pera. So, ang mahirap kasi niyan, pagka nabigay na natin yung O T P, magte-take control na kagad talaga kasi yung hacker or yung scammer. So, makokontrol na niya yung account natin. Kaya nga, paulit-ulit na mga paalala talaga ng mga bangko, ng other financial institutions, wag na wag na wag tayong magbibigay ng O T P. At dun sa sinabi mo ng mga spoofing, may mga certain places na pag nagpunta ka, meron tinatawag tayong tinatawag na yung I M S I catcher. Yun yung basically na ginagamit nila para ma-spoof nila yung talagang sender. Like, ako, meron ako natanggap, Smart daw yung yun ngang nagpadala. At katulad ng experience mo, Roren, na meron daw akong expiring points. Sabi ko, yung Smart ko is postpaid. Hindi ako nag, uh, a-avail ng mga promos. So, paano ako magkakaroon ng mga points? Mm-hmm. Diba? So, dun pa lang, medyo na red flag ako. Sabi ko, ay, ano to, medyo kakaiba to, kakaiba to.
Iba. Iba kasi postpaid ka. Ako prepaid lang. <laughs> Wala pa rin naman akong points.
Hindi, pero depende rin kasi, kahit naka-prepaid ka, kung alam mo naman niyang wala ka namang sinasalihang mga promo, so paano ka mag-accumulate ng points din kasi? So, Eto pa ha, Roren, isang example talaga. Ang ganda nangyari sa akin. I was having breakfast with my wife one, one day. May natanggap akong Facebook Messenger na message. Sabi niya, Robert, ah, si ano to, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, i-add kita sa aking Yahoo, Yahoo list. Pwede bang makuha yung Yahoo Mail mo, Yahoo Mail uh, address mo? Eh, alam mo yung allegedly nagpadala sa akin, hindi ako tinatawag na Robert. Ang tawag niya sa akin, Obet. So, doon pa lang, na red flag ko, di ba? Na, uy, mukhang kakaiba to. Hindi ito totoo. So, yung ma- makikita mo naman sa everyday lives mo kung ano yung mga, ano nga, yung mga red flags na yan. Like, tayo, matagal na rin tayo magkakilala. Hindi mo ako tinatawag din na Robert pagka nagpapa, nag-uusap tayo ganito.
Oo nga, nauutal nga ako nung inano kita na sa...
Yes, di ba? So, Obe, Obet lang yung tawag mo. So, pag nag-message ka allegedly at tinawag mo ako na Robert, eh, sa akin, red flag na kagad yun. Hmm.
So, attorney, question lang. Curious lang ako. Kasi like for example, kung minsan may nare-receive tayong mga email or message blast. Tapos, D P A pa rin ba yun? Kasi meron tayong nare-receive, like for example, Roren, yung Obet. Tapos para siyang in-email blast lang. Pero saan kaya, paano ba yun? Pwede ba yun na hinarvest lang social media? D P A pa rin ba yun? Or...
Pwede naman, pero ang papatunayan mo kasi dun yung processing and sino yung hahabulin mo.
Mm-mm.
Ayun yung mga titignan mo dun.
So, dun sa part ng National Privacy Commission, but definitely, they can file a complaint.
Yes, basta mayroong personal information, sensitive personal information, and may processing.
May processing. Ayan. So, next naman, meron po, meron kasing naging trending online, no? It was a free wifi sa airport. So, na-scam yung isang Malaysian tourist kasi nag-scan siya pagka-connect niya sa free wifi. So, yung question dito, Sir Obet, kasi di ba yung D I C T, si mother agency natin is may free wifi. So, ano po ba? Um, paano ma-detect or is it safe to use a free wifi?
Um, actually, ang talagang sinasabi namin from our agency's point of view is pag free wifi talaga na ino-offer ng mga, ah, restaurants, mga airports, and other institutions din, medyo mag-ingat tayo. Kasi nga, ah, most of this free wifi na nag-o-offer nga ng free wifi, they are actually harvesting our personal information. So, kami, ako, sinasabi ko sa family ko, pag kumakain kami outside at may free wifi nga, kung meron rin lang naman kaming f- mobile data, yun na lang ginagamit namin kasi nga, mas safe talaga yung mag-mobile data ka. In relation to what our mother agency is doing, yun yung Wi-Fi for all nila, free Wi-Fi for all nila, mostly naman kasi ito ay uh, ini-install nila initially sa mga schools. So, pagka nga nasa airport ka at ikaw ay isang foreign national, medyo mag-ingat ka nga kasi nga, Hindi naman yun yung mga i-, mga, ah, priority areas na ginagawa ng D I C T nga. Why schools? Kasi nga, iba na yung mga modalities natin ngayon. Meron ng online classes, meron na rin mga iba pang mga modalities natin na kailangan ng online connection. Kaya inuuna nila yung mga schools at saka yung mga GIDAs na tinatawag natin, yung, ah, geographically isolated areas. So, yun, so pagka mga yun nga, pagka mga airports na nasa city, ma, ah, most of, most often than not, ma-, ma-assure natin hindi pa yan yung mga free wifi, uh, project ng D I C T.
Okay. Attorney, meron ka bang feeling mo mabi- mabibigay na tips when it comes uh, ng National Privacy Commission when it comes to free Wi-Fi's?
Um, ako unang-una, um, 'pag gagamit ka ng critical accounts mo, kunyari mga online banking, huwag ka na gumamit ng free wifi. And kung gagamit ka man ng free wifi, no choice ka, mag-V P N ka, yung virtual private network. And basta yun, huwag ka lang basta-basta magki-click ng mga suspicious link.
Mm, kasi mahirap eh, no? Pagka-click mo, diretso na virus na pala yung natatanggap mo.
Mm, mare-redirect ka sa kung saang website na mukhang legit, ayun yung mga nakakatakot.
Pero like for example, paano kung nangyari na and then nakuha nga yung personal data mo? Paano ang process when it comes to filing a complaint sa National Privacy Commission?
Um, kami, pwede naman silang tumawag or mag-email and i-assist naman sila ng mga admins namin. Magsisend kami ng complaints assisted form. And from there, i-fill out lang naman nila yun.
Mm. But before doon, pwede din na pumunta muna sila sa D P O, no?
Ye yes, pwede.
Ng kanilang mga account or uh, para kung may complaint, para direct yung assistance. Last si Sir Obet, D P O pala ng C I C C. Tama po ba, <laughs> Sir Obet? <laughs> Ayan. So, thank you so much. Any message sa ating mga ka-privacy, just tips or uh, mga paalala kasi prevention is better than cure.
Mm.
Well, sa, uh, sa ating mga tagapakinig, mga tagapanood ngayong, ngayong episode na to, kami paulit-ulit namin pinapaalala na ang C I C C ay narito po upang tumulong sa inyo na gawin nating cyber safe ang ating, ah, environment. Ang ating pong mga, ah, online world ay maging cyber safe nga po. At kung kayo man po ay maging biktima nga po ng, ah, cybercrimes, ah, paulit-ulit din po namin pinopromote ang aming pong hotline na one three two six, or pwede rin po kayong mag, ah, re-, ah, email din po sa report at c i c c dot gov dot p h.
<laughs> Ayan, may report center na kayo.
So, tatlo, yeah, so dalawa po, ah, actually tatlo po, tatlo pong paraan ang pa-, kung paano po tayo pwedeng mag-report nga po ng, ah, cybercrimes. Una nga po yung hotline na one three two six. Pangalawa yung email address namin na report at c i c c dot gov dot p h, or pwede rin po kayong mag-walk-in po sa opisina namin sa number forty-nine Don A. Roces Avenue, Barangay Paligsahan, Quezon City. Yun po.
Ayan. Actually, magkatabi lang po tayo eh, no?
Yes, magkatabi lang po kami ng N P C kasi nga siguro po dahil nga pareho kaming attached agency po ng D I C T.
<laughs> Mm.
Attorney April.
Ah, well, nasabi naman lahat ni Sir Obet. Mag-a-add na lang ako ng konting tips lang naman na unang-una, yung sinabi ko kanina, think before you click. Verify yung sender kung may mga nagpapadala sa inyo ng kahit na anong messages. Um, secure your connections. Doon talaga pinaka dapat nag, nag-iingat ang mga ta- ang publiko. And update nyo yung devices nyo, yung mga security, i-update nyo yun.
Oh, importante yun. Mm-mm.
And pag may mga may mga ganitong unfortunate events, i-report agad sa N P C, C I C C, and sa other relevant, uh, agencies.
Ayan. Thank you so much po sa inyong dalawa. Alam po namin na medyo busy kayo but you found time para po makisali sa uh, P I T S episode ng Cyber Security Month natin. And to know more about the National Privacy Commission, our programs and activities, you may visit our website at privacy dot gov dot p h. Meron din po kaming Facebook, Facebook at National Privacy Commission. You may also follow us on Instagram and X or formerly Twitter at PrivacyPH. Also, scan the Q R code shown on the screen para po makijoin sa aming Privacy Hub Viber channel. At kung meron naman po kayo mga gustong i-share na kwento or tanong related to data privacy, you may send us an email via spotlight at privacy dot gov dot p h. Kita-kits po tayo sa next episode ng Privacy
Privacy in the
Privacy in the Spotlight.
in the Spotlight.
Spotlight.